Good day mga ka-J T sa Kalam, magandang umaga nga po pala. Eto, napabakasyon po tayo with my cousin at with my friend. At kasama ko nga pala po dito ay mga big time, lalo si Claire Castor, napaka big time po. Gastos niya po lahat to, talaga naman po siya yung gumastos nito, pati travel expenses, pagkain namin, transient, titigilan namin. Pero syempre, eto po ay shoutout nga pala po kay Napinsang Kadyo, Pinsang Bernard Sensil, kay Sir Gilbert Aguirre, kay Ma'am Aguirre, kay Missus Aguirre. At shoutout, shoutout nga pala po kay Wilvic Abalos, kay Elvis Puwalagay na kasama ko, at si Jason Membrot, si Soyti Manalo, at si Edwin Inolba, si Anoy Javier, may kumpare, mga kumpare ko, sa si Joseph Katapang, si paring Eugene, uh, Eugene Palentino, at si paring Polly, shoutout sa inyo at sa mga tropa natin nasa Pansol. At yun nga pala po sa mga katropa ko, kay Pinsan Oyen, sa mga ka-teammates ko, ayun naman, uh, antayin po natin yung post ng P T G A. Magpapasok po tayo at kausap ko na po yung ating pinakamamahal na presidente ng P T G A at uh, ano, okay naman po yung lineup natin. Kaya sway-sway lang tayo, wag na lang kayo maingay. At uh, alam niyo naman po, eto, lumabas po kami ng N L E X, tapos pumasok po kami ng S C T E X mga ka-J T. At shoutout nga pala po sa kapatid ko, si Ate Janet, si Ate Monet, at si Bayo Daud, kay Anton, kay Troy, kay Kemo. At sa lahat po na nakasama ko sa pagsiswimming. At ito nga po, syempre, napabakasyon tayo. Kasama ko po dito, si Pisa Lorena, si Obic, si Munggo, at saka si Elvis at si Claire. Yung big time namin kasama, si Claire Castor. Uh, budgeted niya lahat po ito, gastos niya po lahat. Pati hanggang sa Vigan po kami mag- mag-stay. Mag-stop over muna po kami ng Baguio. Sa Storm City, maggagala-gala. At ayun, pumunta po kami sa tawag dito, Marcos Mansion, yung dati, yung ano po, open na po siya, pwede na pong pumasok, pwede na po kayo magpa-picture, open na po yung gate. Ah, pagkatapos po doon, punta kami ng Mines View. Pagkatapos po ng Mines View, kumain po kami ng Good Day. Siyempre, favorite ko po yun. At after po dito, mga ka-J T, dumiretso po kami ng La Union. At sa La Union po, siyempre, mga ka-J T, doon po tayo nagpasarap ng bahagya. At uh, doon po, syempre, mga ka-J T, syempre, ah, napakasarap naman po magbakasyon doon. Nagpunta po kami sa L U, nagpunta po kami sa Kabsat. Pagdating po sa Kabsat, mga kasakalam J T, hindi na po namin alam ang ginawa namin. De, joke lang po. Siyempre, nag-stay muna po kami dito sa Baguio. Sa Baguio po, uh, ilang oras lang po kami. Nag, uh, mekos-mekos lang kami, magpipinsan. Tapos nagpicture-picture, video-video. Siyempre, alam nyo naman po tayo, nag-ano tayo, nag-Catriona Gray. Catriona Gray. At shoutout nga pala po sa inaanak ko na si Dana May Baluyot at saka si Ate Sian. Dati sila kasama ko dito. At saka yung majonda niyang nanay, yung nagkakatinkot, nag-epic and oil. At saka po si Liam, Boss Liam.
Lagi ka ng gwardyado, alam ko naman yan. Basta ingat ka lang lagi at laging sumunod sa salita ng mga magulang. At yun nga po mga ka-G T, joke lang po, inololoko ko lang po yun si Liam, si Biba Boys. At shoutout nga pala po sa mga Biba Boys, sina Jasper Guarin, si Harry Ronaldo at mga tropa na yun. At sa mga ka-P B G ko, shoutout sa inyo. At kay Pisan Chino, shoutout sa iyo Pisan Chino, kay Paring Darwin, shoutout sa inyo. At uh, sa mga tropa natin at sa maraming maraming salamat po sa mga admin ng aking pinag-sharean na mga mga group, yung bahala na si Batman, tapos sa uh, Iloilo Siklista, Hugot Siklista, at saka po yung I Love Laguna. Maraming salamat po sa inyo. At uh, saka yung may season two raw po yung M P C B L na ano namin, nag-aantay lang po daw sila ng sponsor. Siyempre, susuporta na lang po tayo doon. Pero may darating pong P T G A League na balik tanaw mga ka-G T, at yun doon po ako papasok ng lineup. At syempre dito mga ka-G T, ako lang po yun ang pala na mag-drive at dumaan muna kami syempre sa Manaoag. At dyan po medyo puyat-puyat sila kasi umalis kami four A M ng madaling araw. At yun nga po, ito po ay unang araw namin sa bakasyon mga ka-G T, mag-maalis ho kami ng stress. At alam niyo naman mga ka-G T, pag gantong galaan, hindi pwedeng hindi ako aariba nito at favorite ko po ito. At ito, nasa may Manaoag na po tayo, Manaoag area. At nagpunta po kami dyan sa may parkingan, sa may harapan. Pagkatapos po namin magparking, alam niyo na mga ka-G T, syempre tayo medyo sinipag-sipag dyan. At hindi naman maring hindi tayo magpapakita. Ito, naglalakad do kami dyan sa may ano nga, yung mga tindahan po dito sa may Manaoag. Papanig po tayo dyan. At si Elvis, uh, naghanap po dyan ng C R, tumawid lang po tayo. At ayan po yung makikita nyo po dito sa Manaoag na to. Papasok na po ako ng church. At sa pagdating po sa church, church dyan. At syempre meron pong ano, hindi ko po alam kung anong Our Lady of ano na Manaoag ata yung pista. Marami pong tao dyan. At uh, pasalamat po kami. Inabot po namin ng misa. Pero hindi naman po namin natapos yung misa. At pumunta po kami dun sa may malaking ano na Our Lady of Manaoag para po mag ano kami ng candle. Ayan, ang dami pong tao, ang dami po nag ano dyan. At syempre mga ka-G T, napakaganda po niyan. Syempre umiling po tayo dyan ng magandang kahilingan at uh, medyo magpapakit lang po tayo dyan. Ang dami po namin kandilang binili dyan, kaya tigtatatlo kami na magpipinsan at magkakaibigan. At after po nun, dumiretso na po kami dito at lumabas po kami sa may Rosario, eh, at the end of T-Plex. T-Plex po ito. Pero sako pa rin po siya ng hati po siya ng S C Tex, ah, ng N L E X at saka ng T-Plex. Yung T-Plex po ay pagmamayari din po ng S M C. Yung N L E X po ay pagmamayari ng Pangilinan. Pagkakaalam ko yung Channel five. Mga ka-G T ha. Tapos dito po siyempre sunod lang po tayo sa takbo, pero pwede naman po kayo mag-overspeeding. Bahala kayo pag gusto nyo mahuli. At ayan, nakita nyo naman po si Munggo, nasilip-silip pa sa video ko. Nakita nyo naman po si uh, Margot. At shoutout nga pala kay Balalang, kay Ate Chloe, kay Tia Bain. At sa lahat po ng tropa dyan. At yung inaanak ko, bati na pala kayo. At kay Elvira Gutierrez, shoutout sa'yo. Medyo, siyempre, sikip-sikip lang tayo. Hindi naman po si Aman yung coaching dala. At ang coaching dala ay hiniram ni Bebang kay L B sa aking kaibigan, mga ka-J T. Sa lahat po na hindi ko nababate at nasya-shoutout, pasensya na po kayo. At yung isang kasama, kasama dapat namin na na-elbow, si L B, si Wilma Teologo, pasensya na. At syempre, yung mga kasama ko po sa Watcher, uh, sina Joy, si Christine, at si Mart. Si Mart na laging nahiling ng pangalawang pagkain. At yun nga pala po mga kasama ko ay alam niyo na po, at dito pa kami dumaan sa Welcome to Benguet. At Kennon Road, syempre para makita ko po yung Leon, baka hindi nagtatampo na po sa akin yung Leon. Kung mamarapatin nyo, ay mamarapatin, tama po ba yung sinasabi ko? Sa lahat po ng mga kakilala ko at nakakapanood sa akin, alam nyo naman po bakit ako lagi nandito. Siyempre, on-call driver tayo. Ito po yung dating expressway pero hindi na siya expressway. May mga kalsada po rito na naghuhuan na ginagawa kaya medyo makakaano kayo sa traffic. Pero light vehicles lang po ang daan dito. Dito po kasi sa Kennon Road, kaya gustong gusto kong dumaan dito ay napakabilis po rito. Wala pong kalating oras ay nasa taas na kayo or kalating oras mahigit. Doon po sa kabila kasi one and a half and two hours po. Tapos uh, mga ka-J T, syempre Naguilian Road po ako dumaan after po namin maggala dito. Sinight trip ko lang po ito dito sa ano para mawala ang, ang stress namin mga, mga magkakaibigan man pinsan, para syempre sa, sabay na rin ang gala. Kasi ang plano lang po namin talaga ay Ilocos to Vigan. Pero Vigan Sur, Vigan ano, La Union to ano pala, L U to Vigan. Uh, yun nga po, to Ilocos. At uh, yun nga po yung side trip namin. Dinala ko na po sila ng Baguio kasi nandito na rin lang naman po. At papanek, saglit lang naman po. Tapos pagkatapos po namin dito, J T, ano ba? Tapos ba o hindi pa tapos? Hindi pa po pala tapos. At yun nga po, side trip namin dito, Baguio. At dito ko po dinaan sa Lion's Head. At after po namin maggagala dito ng mga ilang area at kumain sa Good Taste, dumiretso na po kami at sa Naguilian na po ako dumaan. Sa Naguilian po, pagdating po sa baba, nalimutan ko po yung daan sa may baba. At nag-wish kami, ayun, kapuntang San Juan La Union. Hindi ko akalain na sa San Juan La Union ay meron daan pala pong papundok. Pero okay naman, iwas traffic lang naman po. Learning to how use Waze. Ayun, na Waze Waze kami. Kaya ayaw ko na pong gumamit ng Waze. Siyempre, alam ko naman po na may mga daan na sikreto. Kaya lang napapalayo po at napapa masyadong parang wrong turn yung dadaanan. Pero ito po, siyempre, kabisado ko naman po ito mga ka-J T. Basta parting ito po hanggang Vigan, to Pagudpod, medyo Medyo may alam po tayo. At dito po mga ka-J T, siyempre medyo may katrapikan dahil meron na pong tunnel dito sa Kennon Road. May dadaanan na rin po kayong tunnel. At ito po yung mga una na guguho na nabaviral sa Toktik mga ka-J T. Iiwas lang naman po kayo. Tapos ayan, ma-, naguho po kasi. Pero ginagawa naman po at may mga two-way na daan naman po mga kasakalam. At yun nga po, ah, ingat-ingat lang po tayo dito. At wag po tayo masyado magmamadali pagpasok dito at paglabas mga ka-J T. Kasi may mga blind curves talaga dito. Ingat-ingat lang po tayo pagpanik ng Baguio. At dito naman po sa Baguio, syempre, medyo hindi naman po malamig. At ito po yung sinasabi ko sa inyo na bagong gawang tunnel na dito po sa Kennon Road. Yan na po yung dadaanan nyo. Dito po medyo paglampas po rito, medyo magaan na po yung kalsada rito kasi hindi naman po sira at hindi naman po na falling rocks. Kaya ingat lang din po kayo dito. May mga biglang gumuguho po rito na parting taas ng bundok. Baka matiyempohan po kayo kaya medyo talasan lang po ang mata natin. At wag po tayo magmamadali palagi. At dito po, ayan mga ka-J T, lampas na po tayo sa Lion's Head. Napakarami pong tao. Tumigil lang po ako saglit dito pero tinamad na po si Munggong bumaba kasi inaantok pa. Madaling araw naman po kami umalis at excited, hindi po nakatulog. Pero mas gusto nyo pa uli mag-stay dito pero bababa naman po kami ng papuntang La Union. Kaya po hindi kami nag-decide na mag-stay dito at dun sa La Union nag-ano kami sa La, ano, Isla Bonita mga ka-J T. Ayan po yung Lion's Head. Medyo pagod na siya kasi naiinitan. At uh, alam nyo naman po, dire-diretso lang po tayo. Hindi na nga po kami tumigil dyan para po makapaggala po. Saktong-sakto lang naman po yung pagpanik namin dyan. Tapos dito na po ako dumaan sa mga favorite kong daanan. At dito rin po ako siyempre dadaan papuntang Camp John Hill, papunta pong ano, basta ito nakapanik na po kami dyan. Papunta na lang po kami ng Mines View at pupunta po kami ng, ayan, Marcos Mansion. Pagbaba ko po dyan, siyempre alam ko na naman po na pwede na naman pong pumanik dyan at pumasok mga ka-J T. Ayan po, open na po yung gate niya. Pwede po kami pumasok hanggang dun sa loob. At after po niya, siyempre pumunta po kami dun sa may puno-puno. At uh, naglakad lang po tayo dyan mga ka-J T. At uh, yun nga po mga kasakalam J T. Dito po, uh, may unti-unti po tayong pumupunta na dyan sa paloob. At ayan, kasama ko si Obik. Naglalakad po kami. Pinarking ko lang po yung sasakyan, sumama siya sa akin. At alam nyo naman po mga ka-J T, pagdating po dito sa Baguio, hindi naman po ganun kalamigan. Pero okay naman po. Ang daming mga turista, ang dami rin po mga tao, ang dami rin po talagang napunta pa lalo ngayong summer. At alam nyo naman po, andito lang din kami. Ayun, naparami po ako ng kain kasi good taste talaga namang pag-uwi ko nito, lobo. Kaya na open gate na po siya sa mga gusto po magbakasyon. Pero hanggang dito lang po siya. Pero syempre, hindi dati nakagaya na na gate lang po. Papasok po kayo dyan, tapos may mga sticker na pwede kayong bumili na ilagay sa kotse. At yun nga mga ka-J T, hindi ko po alam kung magkano yung presyo ng sticker. At after po dito, syempre mga ka-J T, may pinuntahan po kaming iba pa. At nagpicture lang po dyan si Obik. At pagkatapos po dyan, pumunta na po kami ng... Ayan po, ah, nagpa-picture lang po pala dyan. Hindi pala po umalis pa. At after po dito sa... At ayun po, pagkatapos po nun, ito na, sa punta na po kami sa Mines View. At yun nga sa Mines View, syempre medyo naglakad-lakad lang po kami. Pumasok kami sa loob at ah, hindi na po kami nagtagal dyan. At umikot lang po kami dyan mga ka-J T. Habang naglalakad kami dyan, pababa ng Mines View. Ayan, ah, papasok po kami dyan. Syempre mga ka-J T, hindi na po kami magtatagal dito. At uh, iikot lang din po kami. Tapos pupunta po kami ng Food Taste. Sa Food Taste, so napakasarap nung kinain namin hanggang sa naiuwi pa namin sa La Union. Sobrang dami kasi nung in-order ni Obik, pang good for twelve, twelve person eh, anim lang kami. Ayan po, yan bago po ngayon ng Mines View mga ka-J T. At uh, papasok lang po tayo dyan, ten pesos or five pesos dun sa mga bata at sa mga merong tawag dito, uh, I D na discount. At ayun na nga, after namin mag Mines View, eto na po sinasabi ko sa inyo, dumiretso na po tayo ng Good Taste. At dito po sa Good Taste, ayan, uh, medyo may pila po dito at hindi po namin inabot yung pila na medyo napaaga po kami. Mas maganda pala kumain na mas maaga rito. Pero pag after po namin kumain dito, mga ka-J T, paglabas po namin ay haba na ng pila. Nakita nyo naman po yan, ang pila-pila lang kami. Pero syempre mga ka-J T, napakasarap po talaga ng kakainin dito. At yun nga, pagkatapos namin kumain dito mga kasakalam, dumiretso na ho kami ng papuntang La Union. At sa La Union at doon ho kami nag-happy-happy magpipinsan at mga kasama ko po. Talaga naman napakasarap po. Tapos sa uh, after po namin mag La Union, diretso ho kami ng Vigan. Sa Vigan naman po mag-staycation kami for one night. At uh, kinabukasan po kami di syempre aalis ng La Union para medyo masarap po. At yun nga po mga ka-J T, eto nag-catwalk po tayo dito. After po nyan, babus mga ka-J T. Hanggang dito na lang po muna tayo. Pero hindi po, meron pa po yan mga kasakalam. At yun nga po mga ka-J T, nag-aantay na ho kami. At uh, mga kasakalam J T, nakita nyo naman po yung anong yan, robot na yan na nagdadala ng pagkain. Ganito po sa Good Taste. Talaga naman po dadala no kayo ng pagkain na yan, uh, pero hindi pa po sa amin yan. Kinunan ko lang po talaga ng video para po ma-upload ko kaagad ang aming ano. Pero ayan po talaga yung nagdadala mga kasakalam J T, pero lampas po sa akin yan. At syempre mga ka-J T, kala ko amin na, two three five pala yan, eh two three six kami. Babus mga ka-J T.